Ito na ang tinatawag na DEWALT Wrench X R. Atin ang buksan at tingnan natin. Ito ay nabili ko lang sa TikTok sa halagang nine hundred twenty-three pesos mga paps. At naka-promo to, naka-discount tayo kaya mura natin nakuha. Ang kasama mga pala ay charger, dalawang battery, forty-eight volts. Yan. At ito yung unit mga paps. Napakaganda nga naman talaga ng DEWALT. Base sa mga review ko, eh, maganda ito gamitin, itong impact na to dahil malakas. At meron itong one thousand five hundred R P M, forty-eight volts. Ito yung battery niya mga paps at itesting na natin. Talagang malakas nga mga paps. At dito nyo lang iset kung anong gusto nyong settings. Ito yung kanyang charger at extra battery. Kita nyo naman mga paps kung gaano kalakas. Talagang baklas kung baklas mga paps. Goods to sa mga heavy duty na tornilyo, na mga nuts.